Yan mga katabs, oh.
Ano mga kapag eh. Sobrang liwanag mga katab.
Yan. Uh, grabe. Hindi ko makaya mga katabs yung usok. Dumudugo yung ilong ko. Ah. Ayan oh.
Oh, ang gamo ka na kung itong.
Yan siyempre.
Oh, kalap ito, lagi na puno ito.
Yan. Grabe. Kita nyo yan mga katabs.
Ala.
Huh.
<laughs> Ito niya.
Da.
<laughs>
Bo.
Kuan na eh. May dua
Dito.
Kaya.
galon na ito?
Ha?
May dua galon?
Ayan mga katabs, oh.
Di daw dato mo na.
Pakita ko sa inyo. Ari otda gani so now.
Ang sa may buli na balasan may init ito.
May pure niya.
Nice. Yan.
Ay.
May ka ngayon mo isen mo man sa akon Mika.
Aba, na ay. Bukad tan ko sa ipet.
Ano pa ako do? Oh.
Nice.
Ay. Oh, pa. Ay.
Oh, igo.
Ara ka man dagli. Kuan ta pa rin balayan ako. Ay, nay.
Hindi na nga. Lagi na videohan. Ah.
Grabe supportive sang mga upod ko guys.
Oh, otro pa.
Ay, aso. Ay, aso.
Wala na.
Ay. Si kwan ginasiba sa oh. Aslag balik. Kata yamig nami damig.
Ay, biyo.
Okay. Bako balik, oh, no?
Ha?
Ito yung grabe.
Wala, mga duwa ang gurna tong. Ang sa dalom son may ano son tilo.
Ay, sakit-sakit na bibig ko.
Ah, ara da gaso da si Muson. Dai dapya dapyahan ta kada.
Oo, sa bibig ko ya. Oo.
Igo pa na siya gani ka bagyo gani oh.
Ah.
Dag.
Balik-balik na ba?
Balik-balik sila man. Kuan ko lang ako no.
Kamu bilang bilang.
Ah.
Aro
Dapyahan si Alison. Ayan guys.
Ano ba?
Oh, sheesh. Oh. Ara balik ka mo.
Hindi lang ito butang. Eh, dito lang na yung butang na yun.
Oh.
Yan dira blakay para hindi sila kapalapit daw. Kaya dira na sila maagi na sila. Hindi sila kaagi da.
Ano na balik.
Kinagat mo ako kanina.
Ito ngayon no.
Ito ka ngayon. Baw.
Ang kay imutong imutong ko atong.
Sino nga sunaw?
Imutong.
Kitutong.
Wala na tong sila na.
Sa taas yan yung kanyang pulot guys. Yan oh.
Ano. Nami pag hindi makasaka ka din yo. Katikang jublaw.
Hmm.
Sabi ko hindi ka guro kasaka.
Kaya oh. Tikang eh.
Oh, ano ba?
Ayan. Ah, kitaan man di.
Kita man.
Oh, kitaan sa kayo.
Aso ito.
Aso. Aso, aso.
Nah, pwede na.
<laughs>
May umo pa pa oh.
Oo.
Sino yun?
Bus-bus ang ano, nilaplapan mo.
Ah.
Dire?
Oo. Kapya ka kilid na lang. Kanipisi lang.
Dire? Kaya?